Minamaliit ko daw ang mga magsasaka. Sabi doon sa comment ng isa nating minamahal na followers. Ang katotohanan niyan mga idol, hindi po. Eh kasi isa din ako sa magsasaka. Hindi ko minamaliit ang pagiging magsasaka. Ba't ko naman mamaliitin mga idol? Eh dahil sa pagsasaka ko, nakakain kami ng pamilya ko. Dito kami kumukuha sa pang-araw-araw namin. Dito kami kumikita ng kunti para pambili ng pangangailangan namin. Sabi ko lang doon sa isa kong video, mahirap ang buhay ng magsasaka. E bakit? Ba, eh kasi mga idol, ito, alam ito ng mga kababayan nating magsasaka dyan na makakapanood ng video na ito. Base sa aking experience mga idol, ihalimbawa, ihalimbawa na lang natin ang pagtatanim ng palay. Mahirap kasi sa panahon natin ngayon, lahat ng trabaho ay may suhol. Pwera na lang kung pansarili lang. E kung wala kang panggastos, siyempre uutang ka. Tapos pag ani na, failure ang palay mo. Di ba malaking problema yan sa atin? Kung may ani naman, pero maliit lang yung bili ng kilo ng sako ng mga palay natin. Ito ang na-experience namin ngayon, ngayong anihan mga idol eh. Sobrang baba, sobrang liit lang ng presyo ng kilo ng palay ang bili nila sa amin. Dito kami na failure sa presyo mga idol. Um, sakto naman yung okay-okay naman, bawi-bawi lang naman yung ani naming palay, pero sa presyo talaga kami failure mga idol. Sobrang baba talaga ng presyo ang bilihan ngayon. Pwera na lang kung malaki ang bilihan, malaki ang presyo, tapos yung taniman mo pa ay malawak, uh, makakabawi din kahit papaano mga idol. Yun nga pala mga idol, paki-follow na lang at paki-share na din ng video na ito para makatulong naman ng kunti sa akin. At hanggang dito lang po ang video na ito. Sana may natutunan kayo at sana nasagot ko yung um, comment ng isa nating minamahal na followers. So ayan lang, hanggang dito lang po. Babush!